Shout out mga idol, mga kaukay oh. Update natin yung ukay-ukay dito sa Anonas. Naka 40% sila mga katropa. Ayan oh, 40%. Ay mga price list mga tropa, mga kaukay oh. O magkano lang mga tropa, 40%. Ayun oh. 880, magkano lang oh, 520. 40% mga katropa, mga kaukay oh. Dami pang pipilian dito oh. Dami pa sulit mga kaukay, mga katropa. Anong pa hinihintay nyo mga tropa, mga kaukay? Sugod na kayo dito sa Anonas mga tropa oh. Di pa nakuha oh. 40% lang, di pa nakuha yung mga solid na ano dito, mga sapatos. Yan oh, meron din silang black shoes dito mga tropa, kaukay. Yan oh, pang basketball shoes yung mga tropa, mga kaukay oh. Patrip yung mga kaukay. Black shoes, naghanap ng black shoes din oh. Dami pang solid na black shoes, pang forma, pang basketball. Ay mga katropa, mga kaukay, dito tayo ngayon sa LRT Anonas. Ayan, malapit sa Anson Supermarket. Malawak ang ukayan dito mga katropa. Mga kaukay oh. Mga garments nila, new arrival mga kaukay. Ang daming people na pumipili oh. Shout out mga katropa, mga idol. Ano? Dito tayo bandang ano katropa, oh. Daming people oh, nakaharang sa ating camera oh. Meron din sila dito na sapatos sa 220. Ayan, shout out. Vincent, naka 60% sila dito katropa oh. Meron din silang 60% dito. Wow. Kaya mga kaukay, dito tayo bandang dulo. Naka new arrival sila ng garments mga kaukay. Ang daming people mga bumibili dito mga kaukay, katropa. Dito tayo sa bandang dulo. Maraming sapatos dito. Kaya mga kaukay, katropa oh. Wow. Daming solid. Ayan mga tropa oh. Ayan ang hintay natin oh. Naka 40% na sila oh. Wow mga kaukay. Tara, let's go. Yun oh. Okay, ito na. Una natin nakita. Adidas na Ultra Boost mga tropa. Wow. Ayan presyo natin, 1,280. Tapos naka 40% na mga kaukay ito. Tingnan natin yung size nito kaukay katropa. Ayan. Size 10 enough mga kaukay. Mahilig yan sa Adidas na Ultra Boost oh. Patrip yung mga kaukay katropa to. Oh. Ganda pa to. Ayan oh, nandun pa yung urig na insole oh. Okay pa yung swilas dito mga kaukay katropa. Ano, presyo 1,280 tapos naka 40% pa mga kaukay. Anong hinihintay nyo pa oh? Baka munahan pa kayo. Adidas na Ultra Boost. Wow. Ito mga katropa, kaukay, ito na itong Adidas na ito, ang Adidas na katropa. Yun lang, may issue yung swilas dito kaukay katropa oh. Masyadong pudpud mga kaukay. Hindi natin alam kung magkano ang presyo nito. Siguro mga presyo 1,280 lang to, naka 40%.
Tapos tingnan natin yung size nito mga kaukay katropa. Hindi natin makikita yung price dito. Siguro nabura ng size nito. Yan, baka siguro mga size 9 or 10 mga tropa kaukay. Yun, ito katropa, tingnan natin to kaukay. Adidas pa rin mga kaukay. Adidas na Ultra Boost yata to. Presyo natin 1,280, tapos naka 40% pa mga kaukay mga katropa. Tingnan yung size, baka trip nyo mga kaukay. Size 9 and up, baka trip nyo mga kaukay to. Adidas na black, triple black. Ganda pa ng swilas. Presyong 1,280. Tapos naka 40% pa mga kaukay. Ayan o, presyong 1,280 lang. Adidas na triple black dyan oh. Ganda pa katropa to. Adidas na Ultra Boost. Yun oh, New Balance mga kaukay katropa. Baka trip nyo to. New Balance. Wow, ganda pa ng ilalim. Presyo natin 1,280. Tapos naka 40% pa. Magkano lang ito mga kaukay? Siguro nasa 800 lang to. Kaya mga tropa kaukay ang size oh. Size 9 mga kaukay, New Balance. Mga trip nito. Naghahanap ng size 9 na New Balance dyan. Baka ito na hinanap nyo. Naka 40% na to. Oh, ganda pa ng ilalim to katropa. Ganda pa ng ano, nandun pa yung original insole oh. Wow, ganda pa ng ilalim. Wala masyadong issue. Panpudpud. Walang issue mga tropa to. New Balance. Ito katropa kaukay, tingnan yung Adidas dito. Triple black ang ano nito kulay oh. Wow. Hindi natin makikita katropa yung nakasulat dito. Medyo malabo yung kamera natin mga kaukay oh. Ganda pa ng ilalim nito. Wala masyadong issue. Kunting pudpud lang. Pero yung 1,280 mga kaukay. Tapos naka 40% pa to. Ganyan. Ganyan katropa yung Adidas nito. Tingnan natin size mga kaukay. Ayan oh. US size 9 mga kaukay. Naghahanap ng Adidas dyan oh. Simple lang, pang forma, pang running. Size 9 mga katropa, kaukay. Pero yung 1,280 tapos naka 40% pa. Ito katropa kaukay, tingnan natin yung lining nito pang running shoes mga katropa. Oh, ang ganda nito oh. Ganda pa yung ilalim nito. Mura lang oh. 880 tapos naka 40%. Magkano lang katropa to? Nasa 600, 500 lang to. Size 9. Mga katropa oh. Baka naghanap ng running shoes dyan na lining oh. Ganda pa katropa, kumikinang pa yung ano nito. Kulay oh. Ganda pa ng ilalim oh. Presyo yung 880 tapos naka 40% pa mga kaukay mga tropa dyan oh. Ganda pa katropa to. Ganda pa ng ilalim oh.
So katropa ka ukay, tingnan natin yung All-Star nito, Converse. Wow, ang ganda ng cord nito. Nandun pa yung original insole, oh. All-Star. Wow mga tropa, magkano lang ito katropa, oh. Presyong 1,080, size 7, tapos naka 40% pa ito mga katropa. Naghahanap ng Converse dyan, oh. Size 7, presyong 1,080, tapos naka 40%. Kano lang ito, nasa 700 mga kaukay ito, tropa. Ganda nito, oh. Sulit pa to ang Converse na katropa to. So kaukay, oh, Adidas na stand nito. Batot nyo katropa to. Ganda pa katropa to, oh. Size natin, 5 na pa mga kaukay katropa. Ganda ng stand nito, oh. Ang presyo natin, 1,080, tapos naka 40% pa ito mga kaukay katropa. Batot nito, naghahanap ng Adidas stand dyan. Na size 5 and up mga katropa, pang bata. Ayan, oh. Ganda pa katropa to. Walang masyadong issue, oh. Kaso medyo maliit na mga kaukay to, 5.5. So katropa, tingnan natin yung Converse nito. Ang ganda nitong Converse na high cut, oh. Wow. Presyong 1,080 lang katropa. Tapos size nito, size 7, 1,280 lang katropa. Tingnan natin yung sa price list nito, 1,280. Kaya katropa, 1,280, 40%, 700 na mga kaukay katropa, oh. Wow. Patrip nyo kaukay ito. Sulit pa ito na Converse, oh. Ganda nito, oh. Triple white. Ayan, oh. Converse ng Chuck Taylor. Ayan, presyong 1,280. Tapos size nito, size 7. Ito rin mga tropa, oh, All Star, oh. Ganda nito katropa, oh. Ayan, ang ganda ng ilalim nito. Gwapo po, size 8 mga tropa, oh. Presyo natin, 1,280, tapos naka 20% pa mga tropa. Converse na Chuck Taylor. Ganda nito katropa ang kulay nito. Ano, leather. Size 8, presyo 1,280, tapos naka 40% pa mga katropa. Naghahanap ng size 7 dyan, size 8 dyan, oh. Yun mga tropa, oh, lining. Kaya katropa, kaukay, magkano presyo nito? 1,080 na katropa, oh. Tapos naka 40% pa. Lining na running shoes dyan, oh. Yan, oh, 7.5 yung size nito mga katropa, kaukay. Patrip nyo to katropa, oh, kaukay, oh. Lining na pang running, lining na run shoes. Mga katropa, oh. Kunting ano na katropa to, kunting laba lang to. Naging gwapo na katropa to kasi katulad ko ni BimboyVlog. Wow. Presyong 1,080, tapos naka 40% pa. So kaukay katropa, meron din silang black shoes dito pang forma, oh. Ayan, oh. Ganda pa ng loob nito, oh. Magkano lang katropa to? 818, tapos naka 40% pa, oh.
Ito yung partner ni mga kaukay katropa. Oh. Ganda pa to. Pang forma, naghanap ng black shoes dyan, oh. Siguro ang size nito mga 8.5 mga katropa o kaukay. Black shoes na Eco ang tatak nito. Pero naghahanap ng formal shoes dito mga tropa. Operation natin 1 to 80. Kunting galos lang yung swilas nito. Size nito siguro mga tropa ko kay mga size 9 or 10. Hindi natin makita yung size nito eh. Ito yung partner mga kaukay, oh. Solid pa rin, oh. Ando pa yung orig na insole. Yan, oh. Swilas, konting gas-gas na lang mga kaukay ito.